Hoy, kung may utang ka, o mangungutang ka, o mahilig kang mangutang, ang video na ito ay para sa iyo. Nakakatakot na ang panahon ngayon kasi yung may mga utang na ang nagdidesisyon kung kailan nila babayaran yung inutang nila. At ang inutangan na lang ang mag-a-adjust. Minsan mo na nga pinautang, may hindi magandang sinasabi pa rin. Ngayong hindi mo na pinautang, ala, mas lalong hindi maganda ang mga sinasabi. Nakakasira kayo ng bait. Madali naman akong kausap. Kaya nga nakautang ka, diba? Pero sana gumawa ka rin ng paraan para ako ay iyong mabayaran. Hindi yung ikaw na nga yung may utang, eh ikaw pa itong mas matapang. Ay, mga idol, tandaan ninyo, ang hindi marunong lumingon sa pinagkautangan ay hindi na makakaulit kailanman. Pambili ng kaartihan, meron. Pero pambayad ng utang, wale. Alam nyo kung minsan, nakakainis na magpautang. Kasi kung sino pa yung may mga utang sa'yo, sila pa yung galit na galit kapag sinisingil na. Ang taong mapaglamang at hindi marunong magbayad ng utang ay siguradong siguradong makakaranas ng mahirap na pamumuhay. Ang pera ay hindi natin binabayaran ay parang pagnanakaw yan na nagpaalam. Yung tipong lahat ng klase ng palusot, ginawa mo na, pero wala pa ring lusot. Hindi ka ba nagsasawa sa paulit-ulit mong kadramahan at kasinungalingan na ganire o ganito, mga alibay, basta't makautang ka lang? Ay naku day, hindi ka talaga makakaulit na day. Maglupasay ka man day. Adios amigo day.